Ah.
Guys, ang pagbabalik namin dito sa Alfala.
Ay, so, baka ako pupunta din eh, kaya pala isa rin umuwi.
O, diba? Lakad lang kami. Matagal na kami hindi nakapunta dito sa Alfala.
Abay, oh, ay, wala may S A.
O, yan ang motor nila.
Ah.
<laughs> Ayan ang Alfala.
Hindi.
So, mag-walking tayo.
Ah, ay, sa sige, ito na. Ah, kaya ka daw.
Yan ang Alfala.
Wala daw naman.
Hindi namin alam kung saan kami pupunta. Eh, basta-basta lang lakad ng lakad ay wala man ang pera.
Dahil wala kaming pera, kaya hindi namin alam kung saan kayo pupunta.
Delikado nga mag, ano eh, lakad ng walang pera, baka makabasag tayo. Saan tayo <laughs> mabayad eh. Kulong ang abutin.
Wala pa. Saka.
Ang ingay-ingay dito guys. May nagtatrabaho dito. Ayun, may nagtrabaho doon. Maingay. Oh, andito yung mga trolley. Gusto niyong maggrocery. Wala lang. Pasok lang kami dito. <laughs> Ayan. Ito ng entrance. Hadadada.
Niya ito ang taas.
Nalito na kami. Tagal na namin bumalik dito. Dito kasi yung pababa. Ngayon ay pataas na siya. Doon sa kabila yung pababa dati.
Oo, pataas yun ah.
Di ba? Dito tayo bumaba.
Oo. Dito ang ano.
Ngayon, iba na.
Iba.
So, mutuyok na po mi guys. Kaya dito man miniagi. Kaya di na po diri ang para pataas. Tagtuyok po taan ni ron.
I will be back.
Tuyok-tuyok day.
Dito ako. Oh, two fifty.
Papasok kami dito sa... <gasps> Oh, dos lang.
Kaya nga.
Oh, tagdos lang siya guys. Ayan oh, price.
two fifty.
Tres daw. Three dirham below. Yan guys, mga murang mga plato, mga bowl, mga baso.
Plato.
Ayan, tignan mo ang price, only three dirham. Maganda na siya, o, di ba?
Kagaganda naman eh. Mga bagay.
Ayan. Dapat may ganito tayo, Ning.
Ay.
Oh, gusto niyong bumili, ito maganda. O, tignan niyo. Dito, ito banda is ano, mga slicer, may kutsilyo.
Ito. Ano?
Ito yung pang, pang talop. Ning, pang talop. Oh, pantalop na may kutsilyo. Eh, ano to?
Mga ganito.
Para saan to?
Mura eh ang mga plato. Oh, edi.
Kuskusin mo na pag mangati ang likod mo.
Ano daw, pag nangangati ang likod.
Ay di, tapos. <laughs> Pati balat tanggal. Ito ning stainless.
Hindi talaga mga
Hoy, ito maganda ning. Oh, stainless. Tag two fifty. Ay, dito. Marami siya. From the top to down. O yan, may plato stainless. Oh, magkano to? Ito maganda bilhin. Made in China. one seventy-five lang.
Ito pa, oh.
Bili ako dito.
Ito, tignan mo. Ito.
Magbagahe ako.
Kahit ibato pa ma- <laughs> Plato.
Wala eh, ano naman yan.
Kahit ibato mo, ay hindi siya mabasag. Ayan, oh.
Lata.
Hmm. Lata siya, lata.
Sa ano
Ito, mga, ito social din naman ang baso na to.
hindi na ito. Magandang baso niya.
Alam mo tong basong ginagawa nila?
Mm.
Pinutol lang tong mga ano eh, mga ano sa alak, inuman.
Siguro.
Oo, pinutol nila. Tapos, kasi ano, diba?
Maganda edit. Makabili kaya sa babae. Sa atin.
Disente.
Ano?
Disente din naman tignan, ano.
Oo. Ano? Ganda eh.
Oh, gusto mo ng ano, ibang kulay? Oh, ayan, oh, ayan, oh.
Kaya pa.
May ibang kulay dito. O, diba social?
Ay, ayoko na yan. Baka tayo eh ma...
Ma-hold up tayo <laughs> dito.
Ma-hold up dyan.
Dahil ay may gold na tayo.
Oh, bili tayo ng ating tasa.
Oh, ang ganda na na. Ito, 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 maliit.
Kaya nga, yan. Ay, wala namang baso sa atin eh.
Oh, may mug. Gusto na ng magkape? Ito. Oh, maraming kulay.
Teka, ang aking shoot eh. Nag-ano na.
one seventy-five lang, Ning. one seventy-five.
Yan.
Mura lang, guys. Pambagayan ng Pilipinas. Pagdating sa Pilipinas, hindi wala na. Hawakan na lang natira kasi basag.
Hawakan na lang.
<laughs>
Hindi, ilagay sa ano. Bibili ng ano.
Nabasag na. Ayan. Akala mo ito stainless, uh, plastic ha, pero mabasag to ha. Ang laki, oh, mabasag siya. Babasagin. Ayan. Ganda ng kulay oh. May purple, may orange, may yellow. Oh. Yan. Ito, maganda siya. Nice, nice. Oh, ito, maganda. Nice one, nice one. Ang ganda nito, Ning. Grabe siya.
Ito, oh, lagay ng cake.
Ang ganda, Ning. Tagdos lang. Two dirham.
Tagdo?
Oo, two dirham. Ito, mga lagayan ng, ay, ito pag ano, nasa hugasan. Or maghugas kayo ng gulay. Prutas, dito, ito gamit to. Yan. Di kulay din, di kulay din. Ayan. Ito, lagayan yata to ng mga toothbrush para ano. Sabit to eh, ganun isabit yan. Isabit. Lalagay dito. Yan. Lagayan ng cake. Ayun, ang dami. Iba-ibang ku.
Ah.
Ayan guys, ito yung pang halip ng ating amo.
Ah. Chai.
Ito yon, mga wala na siya ng pinyal, mga pinyal.
Ate, oh. Pinyal, walang pinyal.
Ay nako, ito yung ating tagayan. <laughs> Tamang-tama to. <laughs> Oh, mas may meron pa mas maliit. Oh, ayan, ito. Ito ang tagayan natin. Ala, isang ano lang oh. Tapos, tulog ka na.
Bili na ikaw. Para one dirham on to.
Meron pa pa talagang maliit as in. Grabe. Kaya lang mahaba siya.
Yan, oh, lagayan ng ano sa atin.
Ayan.
Yung mga...
O, tin ba? May mga design ang mga baso nila, oh. Red cherry. Red cherry daw ang flavor. Aba, maganda. Sus, pag nandun to sa Pilipinas, siguro namili na ako ng marami.
Kaya nga. Tunay.
Puno ng bahay ko.
Pwede naman ibagahe, Edith.
Ay, delikado.
I-ano mo lamang sa bubbles.
Karton.
Oo, sa bubbles.
Sa bagay dati ning yung dito pa tayo nakatira malapit, nagbabagay ako ng mga baso, hindi din naman basag.
Oo. Oh, bubbles. Ah, ilagay.
Kasi may karton.
Kaya pa.
Kasi ito, pwede naman tayo mag-request ng karton, ano?
Mm.
Pwede pa karton kasi ano.
Mm, si Michelle.
Ito, bili tayo dito, tag piso lang, oh.
Si Michelle nga, gusto ko ibili ng ano, si Mike Hindi sa kanila.
Ala, bibili ako nito bago ako, magpabagahe ako, magbibili ako ng mga ano. Anim lang. Anim lang, di ba?
Dosena, isang dosena.
Ay, dose. Do, twelve dirham lang din naman kasi piso eh.
Kaya pa, oh. Yan, oh.
Tapos ito, ito yung pang tea.
Ito ang chay halip dapat. Oh, hindi napabili si babae.
Ito yung pang tea. Sasabihin natin kay Babe, bibili kaya siya dito.
Pang chay halip. Kaya pa.
Pang tea ito, pang tea.
Oh, wala namang
Ay, nako, dandahan edit at <laughs> ay,
tindahan at bakit makapasok siya. Okay.
nako, sampo lang pala ang pera ko dito. May sampo ako dito. Ayan, oh, plato. Ang ganda siya, oh. two twenty-five. Ah, da, ah, parang mabigat siya ning.
Hindi naman, o ano sa atin yan, hindi naman yan,
Ah, may, may sira na. Ayan na. Alam mo sa atin, tinatago ang bago. Gumamit ng sira. <laughs> Pagdating ng bisita, tsaka ilabas.
no, masyadong malanda yan, hindi pwedeng sa ano, hindi pwedeng
Dito, sa mga bowl na to, hindi pa tayo pumunta. Hindi pa tayo ito. Oh, di ba? Maganda. Magkano? Dos.
one seventy-five.
one seventy-five. Oh, mga may style-style pa. Oh, ito. Oh, ito. Ala.
Meron yan sa atin.
Meron to sa atin ah.
Mm, may gayan akong style.
Pero tres siya, oh. Oh, di ba may terno na isa, may isang malaki?
Ano are? Pang ano? <laughs>
<laughs> Saan? Saan? <laughs>
Ah, tapos are?
Ah, sa harapan.
Saan are?
<laughs> Sa ngipin.
Sangit.
Siguro ito sa pangipin.
Mm.
<laughs> Oh, ito malaki. Ay, ito ning. Ay, ito. Di, ayan. Double purpose kasi.
Saan? Panlinis.
Sa ilalim ng ano, gilid-gilid ng inodoro.
Ito ang gusto kong, ay sa bagay, baka, ayan, mm, basag.
Ah, mabasag din yan. Yung plastic talaga as in.
Ano, ano, pang ano ito? Pang korte.
Pangkorte. Saan?
Oh, ito.
Sa tinapay?
Sa kon siguro. Hmm. Mm, mga tinapay paggawa-gawa.
Ito.
Mm, paggawa-gawa ng ano.
Ito pa, may mga mug pa dito. Ang daming mga mug. So guys, sinasabi ko sa inyo yung sandok na to, kawayan lang to ha.
Ano kaya? Ito, oh, re, oh, may lagay yan.
Oh, two twenty-five. Kawayan lang to siya. Oh, ito.
Di tayo nun ay may garni. Oh, yan, ito.
Oh.
Mm.
Ang ganda ng disenyo, oh.
Mm-mm. Kunin ko to. Lagay natin sa atin.
Ay, sus, huwag na siya.
Are.
May disenyo. Ang galing mag-design nito mga Chinese talaga. Made in China po to guys. Made in China siya. Alam mo naman mga Chinese people, mga in, ano ba tawag nun? Mga architect. Mga magagaling sila maggawa ng mga kung ano-ano.
Ay, di, ay, di.
Ayan, ang pagdibli.
Ito yung pang mixer. Pang mixer. Ayan, may mga ballpen. Pardible? Ano yon?
Dible.
Ah, ito.
Oh, may sipa din.
Pardible. Ah, ito, ito, pardible ano?
Oo.
Ito pala yung pardible.
Ayan ang panahe.
Panahi. Nasaan?
Yeah. Yeah.
Sa dami ng panahi natin, day. Ah, nauutot ako ning.
Ito.
Baka mabaho. <laughs> Guys, dito tayo sa mga beauty products.
Ano, Aris?
Yan, pantali sa buhok.
Naibili si, naibili si tuta ng pangpuyot.
Sa dami ng pampuyo doon, hindi na nga nagamit ng iba.
Wala na. Wala na.
Naghanap ako ng beads. Walang beads.
Ito.
Wala akong nakita.
Ano ito?
Oh, headband. Ito yung gusto ni Maharu. Black propaganda. Ning, bibilin ko to. one seventy-five. Ning, bibili tayo hanggang sampu. Ning, may sampu ako dito.
Anong bibili mo?
Ito, headband.
Yan, yan.
O, sa'yo.
Mga three.
Try, o, sige.
Hmm, magkano yan?
Piece, one seventy-five.
Hmm.
O, ano pa?
Tingnan mo. Baka ito eh magaling pa elastiko.
O, tingnan mo. May pagka-judge ka rin.
Hindi.
Sabi mo sa akin eh.
Hindi. Hindi.
Don't judge me. You don't know.
Makakaunti. Maganda na ito. Ito. Ito oh.
Ano yan?
Ayoko niya. Sakit para sa
Ano may mga accessories nila, oh. Yung suotin mo ng isang beses siguro pwede na. Yung may, may okasyon. Ano, ito ang dami hikaw.
Tres.
Ito, bibilhin natin to. Magkano?
Ito, ay, kalalaki naman. Ito, ito mag-aaksaya ko sa
Twos lang yan, two ninety-five sa bagay.
mga mamaya eh.
Ah, puti na lang para ano ning, para da, sure, sure tayo.
Ay, kung bibili ka ng puti, doon sa baba.
Ay, alam na sampo lang eh.
Ito, ito, ano ito?
Wag na tayong bumili.
Ito. Tayo na.
<laughs> Ito siguro posible naman to.
Lamig.
Ay, yung lock din iba.
Yan.
Maganda siya.
Ayun tayo sa kabila. Yung brahan, brahan.
So, lalabas na kami.
Ano itong thirty-nine na ito?
Saan?
Ayan. forty. Alin dyan?
two inches, twenty inches daw.
Oh, alin? Ito.
Ay, nasa, baga, baka. Ito yung twenty-four.
Ayan ito.
Oh, ito yun.
Oo, ito.
Oh, ayan. Ito, thirty-nine.
Oo, forty. Ito na naman.
Okay na siya, ano?
Hmm.
Bili tayo na.
Ano? Ay, baka yan ay pag nalagyan ng kuhan.
<laughs> Pag sabi na, bili tayo, Ning. Ay, doon na, doon na.
Baka yan pag
<laughs>